Good day everyone. Oh, yung manok natin nakawala. Ay. Hindi natin mahuhuli yan pag di natin binigyan ng pagkain. Kaya, hindi natin, bigyan natin ng pagkain. Nakawala siya. Siya naman pumalit dun sa nabenta natin. Pero lagi naman tong nakakawala. Ay, ang bigat niya. Kaya mo nakaka. So, ayan yung ating mga alaga. So, napagbenta tayo ng dalawang R T L na manok. Kapatid nito. Ayan, kapatid niyan, kapatid niyan. I M Cemani Cross Black Australorp. Siyempre, ito ang nanay natin. So, yan. Isa, dalawa, tatlo. Siyempre, yung kanyang nakawala, apat. Yan na lang yung ating nangingitlog na natira ng manok. Tapos, yung ating mga pabo na three months old, yan, nakawala na sila. Nasanay na sila sa range nila. Yan, isa, dalawa. Tapos ito, nakakulong pala yung ating panabong. Dalawa, nasa yung dalawa pa. Kasi apat sila lahat. Ating I M Cemani. Ito, hindi ko alam kailan mangingitlog yan. Tapos kasama din sa ano, itong heritage chicken natin na dalawa. Yan, naka nasanay na rin dito. Tapos ito yung dalawa. Yan. So, ayun na, meron tayong isang itlog. Isa lang, yung itlog. Hindi ko alam kung bakit. Mga apat na sila, isa, isa pa lang yung nangitlog. So, ayan yung update sa ating mga heritage chicken. Naghintay pa rin tayo mga itlog itong gansa. Tapos pati itong pabo natin, laki na. Baka next week mangitlog na yan. So, ayun. Naka-range, nasanay na yung ating mga bagong pinakawalan na pabo na three months old. Bali, bilang na lang yung kung anong meron tayo ngayon dito sa sa farm, Mark and Tin. Ito, ganda nito. Wala, may lahing ano, I M Cemani ito eh. Pero, parang din naman sa black chicken. Ang ganda niya. Meron, magiging ano rin naman yan, madagdag pang lima. Mga ilang buwan, mangitlog na rin yan. Yan, yung rooster natin, titira natin yan, ang ipuporsale natin, ayun. Siya ang ating ipuporsale.
So ayun na lang, bilang na bilang na lang, kakaunti na lang talaga ang ating mga heritage chicken. Kung hindi siguro nasira yung ating binili na temporary na incubator, at kung hindi rin siguro lagi nagpa-brownout dito sa amin, maaaring nakapag-incubate tayo uli ng mga panibagong sisiw. Nakapag-incubate tayo ng mga breed ng I M Cemani cross Black Australorp, maaari ning Black Australorp cross Heritage Chicken, or I M Cemani cross Rhode Island Red. Yun, yung kanina sabi ko, cross Heritage Chicken, Heritage Chicken nga sila. I M Cemani cross Rhode Island Red. So baka nakapag-breed na tayo nun. Hindi pa natin alam kung ano itsura ng kalalabasan ng ating mga panibagong breed ngayon. Ito. Tapos yung upgraded doon na mga native chicken na rooster. Tapos isang, isang babae ang magiging future to be na magiging dalawa, baka makatay. Ito, siyempre yan ang pinaka natin. Naghanap tayo ng, nag, as, nagtanong tayo kay Farm eight kung meron silang I M Cemani na hen kasi gusto ko makabuo ng pure breed nitong I M Cemani natin. Na da, kahit gray tang, importante makaproduce tayo ng black meat. Kasi kung, kung tulad pa rin ng dati, eh, kukoros natin sa Black Australorp, bilang na bilang lang yung black meat doon. Siguro parang mga anim lang. Tapos namatay pa yung dalawa. Tapos yung iba nabenta yung ano, black meat. Tapos doon naman sa cross ng I M Cemani saka native chicken, eh, nakapagbenta naman tayo. So naghanap tayo kay Farmate ng tawag ito, uh, ng I M Cemani na hen, kaso wala siyang stock. I M, tapos Rhode Island Red na rooster, naghanap din tayo para makapag-produce din tayo ng pure breed na heritage chicken. Ay, uh, pure breed na Rhode Island Red. Sorry guys, nagkamali, nabulta. Nalilito na tayo. Ayun. So kailangan natin ng Rhode Island Red na rooster. Tapos I M Cemani na hen para partner dito. Ito kasi pwede naman itong Black Australorp na to na lumabas, cross din to ng I M Cemani, pero mas pure na lumabas yung pagiging Black Australorp na pwede natin i-line breeding sa kanyang nanay. Kaya walang problema kung magpo-produce tayo ng Black Australorp. Makakuha pa rin natin yung lahi nito. Tapos yung ating Bengala, wala tayong makita nagbibenta ng rooster. Kasi ano yan eh, babae. Ito, ating manok. Sanay na sanay, ay manok. Pabo, sanay na sanay na sila dito sa ating area.
So bilang na bilang na lang kung napapansin nyo. Pero okay na rin yan kahit paano, nabuwas-buwas yung ating patuka. Tapos ayun, yung ating update din sa ating mga damo dito sa kapaligiran, eh maliliit pa. Mga kamuting kahoy, isa yan sa mga pakain din sa ating mga alagang manok, pabo at kambing. Ito, lansones yata itong, lansones yata itong tinanim. Hindi pa rin siya namumunga. Kasi ito, pakain din to. Panibago ang tawag dito eh. Pakain sa kambing. So ayun na, bilang na bilang na lang. Um, kaya naghanap tayo ng panibagong rooster saka isang inahin na ayam cemani para makapag-breed ulit tayo. Tapos ayusin natin yung nasira yung ano eh, thermostat nun eh. So, bibili tayo. Ayan. Oo. Ayan na lang, bilang na bilang. So ayun lang po ang ating update. Kaya ang ating mga mabibenta lang, itong rooster na yan, tapos yung tatlong pabo, yun lang yung pwede natin ibenta. Sa kambing naman, dalawa, dalawang kambing, isang lalaki, isang babae. Yun lang yung pwede natin i-release ngayon. Kasi talagang pagdating sa mga manok, talagang naubos na yung iba. Mula nung nagmanukan tayo last year, nagsimula tayo na makapag-breed, eh, may bilang lang din yung namatay. Siguro mga pito, walo. Mga sisi pa, two months, three months. Eh, pero overall, successful naman kahit paunti-unti, eh, nakabenta tayo ng ating mga alaga kaysa wala. So marketing, kailangan natin i-market na ng maayos para makabenta. So yan yung mga advantage pag meron tayong mga alaga. So saka hindi naman yung purpose kaysa bumili ng manok sa makakain sa labas, tapos at the same time kaysa ibangko, eh, ilagay lang sa ganitong pag backyard farming para kahit paano pag lumaki yung ating mga alaga, pwede natin ibenta, nakikita naman natin kung saan napupunta din yung ginastos natin sa pagkain. At the same time, bumabalik lang din, which is good at maayos naman. Nalalagay sa aming tindahan, mga brown egg, nakakabenta, sariling itlog na yung binebenta namin. Kahit paano, eh, nakakaipon na dun sa brown egg kahit sa pitong R T L ko, eh, tapos nabenta na nga yung dalawa, tapos meron tayong namatay na Rhode Island Red na isa, eh, kahit pa paano nakabawi-bawi na. So ayun, abangan na lang sa susunod kung makabili tayo ng papartner na Rhode Island Rooster sa tatlong meron tayo. Yeah. Dalawa, tatlo. Tapos syempre yung magiging asawa ng ating Ayam Cemani para makapag-produce na rin tayo ng black chicken. Tapos bibenta natin ng per kilo. Ah, pero bago, madami tayong project eh. Kasi tatry ko din na makapaglitsyon ng ano bang lasa ng lechon ng Black chicken. Ayun, tatry natin. At syempre, madami pa rin tayong inaabangan tulad ng pangingitlog at paglilimlim ng ating gansa. Kasi syempre, kung ito ay makapisa, madaming itlog at maayos man, eh ayun ay atin ibebenta. So, ilang. So, don't forget to like, share, and subscribe. Salamat po.